Yun mga idol, oh. Oh, sabi nila Saudi, disyerto. Sus. Yan oh, daming kwan oh. May malunggay. May dahon ng kamote.
Buti bukas.
Daming pananim ni Pastor. Yan oh. Daming pananim, kuya.
Kay Kuya James din ko pa rin.
Ito kay Kuya James to, lahat.
Hindi kay Kuya Noel. Broccoli, ayun broccoli sa gilid na yan.
Saan yung ito?
Ano, broccoli, ano yung ganyan, di ba?
Yung broccoli pala to.
Ayun.
Oh, ano, may kwan na, bulaklak na oh.
Ano na yan, bunga na yan. Ito yata, ano eh.
Bunga na yan.
Lettuce, ano pa tawag? Lechuga siya yata ito eh. Bulaklak na siya. Tapos yung kamatis.
Hindi, mayroon na nga buno din yan.
Ha? Ay, kamatis, ayun kamatis.
May bunga ng kamatis niyo. Ito.
Kaka-harvest lang yata niya. Hmm. Tagilid na.
Ganda yata yung taniman, Pastor.
Ha?
Yung mga buno siguro yan.
Alokbati ba ito?
Ito, malunggay oh.
Pero cactus ba yan? Yan, ganda.
Hindi, lugbate yan.
Ito cactus. Cactus di ba?
Ito, lugbate.
Ay, sa gilid.
Cactus. Ito, hindi naman kinakain yan eh.
Uh, pero maganda, hindi ba pag namulaklak?
Hmm. Yan oh.